Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 456 hanggang 460. Kabanata 456. Galit na hinawakan ni Wu Qi ang kanyang kwelyo. Kung alam ko, pupunta ba ko dito? Bigyan mo ako ng gastric lavage. Bagaman labis na hindi nasisiyahan ang doktor sa kanyang saloobin, mabait pa rin siya at nagmamadaling sinabi sa nurse, maghanda ng mga gastric lavage tool. Mabilis na tumango ang nurse at nagsimulang maghanda. Sa sandaling ito, biglang naramdaman ni Wu Qi na may panibagong sakit sa kanyang isipan. At pagkatapos ay nawala ng kontrol ang kanyang buong katawan mula sa kanyang isip, at lahat ng kanyang iniisip ay shit. Kaya't hindi niya namamalayan, nasaan ang banyo, nasaan ang palikuran. Walang kamalay-malay na itinuro ng doktor ang kanang kamay at sinabing, kumaliwa at pumunta sa dulo. Nang marinig ito ni Wu Qi, sumigaw siya at nagmamadaling pumunta sa banyo. Nagmamadaling humabol ang guro at ilang kaklase. Sa sandaling sumugod si Wu Qi sa banyo, dumiretso siya upang buksan ang isa sa mga compartment. Pagkabukas, imbes na pumunta sa inidoro, tumingin siya sa inidoro. Nang makitang walang laman ang palikuran, agad siyang lumabas at binuksan ang pangalawa. Natakot ang lahat sa kanyang mga kilos. Maaaring kakain ba siya ulit ng shit? Sa sandaling ito, binuksan ni Wu Qi ang pangalawang compartment, at mayroong isang old master sa loob nito. Si Wu Qi ay malapit ng sumugod kaagad. Hinawakan siya ng lahat ng mahigpit at bumulong. Hindi, Wu Qi, hindi. Sumigaw si Wu Qi, bitawan mo ako, bitawan mo ako, hayaan mo akong kumain, gusto kong kumain. Halos gumuho ang lahat. Anong nangyari sa taong ito? Biglang naging neurotic. Kung hindi, bakit siya biglang nabaliw? Desperado na kumain ng shit. Ang guro ay sumigaw sa sandaling ito, dali, buhatin siya at ilabas. Kaya maraming tao ang magkasama, dinala lang siya palabas. Paglabas na paglabas niya sa pinto ng banyo, bumagsak si Wu Qi at sumigaw, ibaba mo ako, gusto kong kumain ng shit, ibaba mo ako, kung hindi ako makakain nito, mamamatay ako, ibaba mo ako. Ang buong emergency department ng ospital ay nagkagulo. Nakakita na sila ng mga taong may iba't ibang sakit, ngunit sino ang nakakita ng mga taong nagpumilit na kumain ng shit?
At siya ay isang bata at gwapong lalaki. Ano ang dahilan? Napahiya din ang doktor at nagtanong, kailangan lang daw niya ng gastric lavage. Bakit bigla niyang sinabi na gusto niyang kumain ng shit? Nagtataka sila kung may problema ba ang taong ito sa kanyang nerves? Mas mabuti kung dalhin mo siya sa Sanity Lab Hospital. Di ba? Kapag naisip ito ng guro, ang ganitong bagay ay talagang hindi mukhang isang uri ng sakit sa organ. Tinatayang ito ay isang problema sa pag-iisip, kaya nagmadali siyang nagsabi, pumunta tayo sa Sanity Lab Hospital. Sa oras na ito, halos mabaliw si Wu Chi. Iniisip niya ngayon ang tungkol sa pagkain ng shit, at handang saktan ang sarili kung hindi niya ito makakain. Patuloy niyang sinasampal ang kanyang sarili, sinasamantala ang pagkakataon, lumuhad sa lupa at hinahampas ang ulo sa sahig. Sinunggaban siya ng mga kaklase, ngunit nagbago siya, naging mas iritable, at sumigaw ng ligaw, mga bastardo kayo. Kung hindi niyo ako hahayaang kumain ng shit, mamamatay ako, hindi mo nakikita. Pagkatapos nito, nagsimula siyang magpumiglas ng marahas. Dahil sa lakas ng pagsabog niya, hindi siya pinigilan ng ilang kaklase, sabay-sabay siyang kumawala, mabilis na nagtungo sa banyo. Maraming kaklase ang nagmamadaling humabol, ngunit hindi sila kasing bilis niya. Nang magmadali ang lahat sa banyo, kanina pa niya hinila ang old master at inihagis ito sa lupa. Dumiretso siya sa banyo at sinimulang punan ang kanyang bibig ng sheet. Nagmamadaling humakbang ang lahat at kinaladkad siya ng mahigpit, ngunit dahan-dahan siyang huminto at hindi pa rin tumitigil. Hindi man lang itinaas ng matandang guro ang pantalon at natakot, at nanginginig siya sa lupa, may natakot sa nakita. Agad niyang nilabas ang phone niya at kinuhanan siya ng video na nakapost sa Facebook. Isang pambukas ng mata, ang Ores Hill People's Hospital ay may isang baliw na kumukuha ng sheet at kinain ito. Kabanata 457. Ang punong guro at mga kasama sa silid ni Wu Chi sa parehong dormitoryo ay halos nahirapan sa kanya. Nilabanan nila ang pagduduwal at nais na ibalik si Wu Qi sa doktor. Ang matandang guro na hinila ni Wu Chi sa banyo at itinapon sa sahig ay bumulong, kung may sakit ang utak mo, huwag mo siyang palabasin. Bakit siya nagnanakaw ng sheet? Ang punong guro ay mukhang nahihiya at kinuha ang kanyang pataka. Iniabot sa kanya ang 500, at sinabi, Guro, ito ay dapat magbayad sa iyo para sa iyong pagkawala, mangyaring patawarin mo ako. Hindi inaasahan ng old master na kikita siya ng 500 sa ganitong paraan. Ang mga hinaing ay ngayon lang nawala sa isang iglap, pagkatapos ay nagtanong siya ng may kagalakan. Well, gusto mo ba sa susunod?
Bumuntong hininga ang punong guro at sinabing, "Tito, ayoko na sa susunod, kung hindi mo ito natapos, mangyaring magpatuloy sa pagpasok." Pagkatapos magsalita, mabilis siyang sumigaw sa lahat, "Dali, dalhin si Wu Qi sa doktor." Pagdating niya sa doktor, sinulyapan siya ng doktor, pagkatapos ay isinuka ang lahat ng hapunan, at sinabi, "Nakikiusap ako, dalhin mo siya sa ospital ng pag-iisip, hindi talaga natin mapapagaling ang ganitong uri ng sakit." Sinabi ng punong guro, "Bueno, kahit papaano, bigyan mo siya ng paghuhugas ng tiyan, kung gaano karumi ang kumain." Iiyak na sana ang doktor at sinabing, "Pwede ko siyang labhan, pero hindi ka ba natatakot na bumagal siya at kumain ulit? Kahit paano ko hugasan ito, kailangan kong ilagay ang tubo ng kaunti. Hindi ko ito matiis. Ang bilis niyang kumain." Tinanong ng punong guro ang ilan sa kanyang mga kaklase, ito na ba ang pangalawang pagkakataon para sa kanya? Oo, ang parehong kaklase ay nagmamadaling tumango at nagsabi, halos isang oras lang ang pagitan. Sinabi ng punong guro, kung gayon ay maaaring kumain siya sa isang oras pa. Sa pag-iisip nito, nag-alinlangan siya sandali, at sinabing, "Punasan mo siya, sumakay ka sa kotse, pumunta tayo sa Sanity Lab Hospital. Kung hindi, kung sakaling maantala, matatapos na naman ito. Kailangang tiisin ng lahat ang pagduduwal." Panasa ng tisyo ang bibig ni Wu Qi, at pagkatapos ay tulala siyang naglakad palabas. Pagsakay niya sa kotse, bumalik sa katinoan si Wu Qi, nakaramdam ng kakaibang pagduduwal sa kanyang bibig, at hindi niya maiwasang magtanong, "Ano ang nangyari sa akin?" Nagtataka ang isang natutulog na nakaupo sa tabi niya, "Hindi mo ba naaalala?" Umiling si Wu Qi at sinabing, "Hindi ko matandaan. Naalala ko lang na sumakit ang ulo ko ngayon lang, at ang isip ko ay umiihip." Pagkatapos magsalita, inilagay ni Wu Qi ang kanyang kamay sa kanyang bibig. Bumuntong hininga siya, at kaagad na siya ay halos himatayin. Nagblurted siya at nagtanong, "Ano ang sitwasyon? Kinain ko na naman ba ang bagay na yon?" Ang nakaupo sa co-pilot, ang matandang kaklase ay tumalikod at nagsabi, "Boss, hindi ka namin napigilan sa lahat ng aming pagsusumikap ngayon lang. Sumugod ka sa banyo at kinuha ang isang matandang guro." Ang bedmate na nakaupo sa tabi ni Wu Qi ay nagmamadaling nagsabi, "Hoy, huwag mo nang pag-usapan.
Oh, napagtanto ng bunso na ang katotohanan ito ay medyo kasuklam-suklam, kaya tinakpan niya ang kanyang bibig ng may interes. Nagmamadaling nagtanong si Wu Chi, ano ang nangyayari? Sabihin mo sa akin ng malinaw. Ito, nagkatinginan ang lahat, walang gustong ilarawan ang kakilakilabot na eksena sa demonyo ngayon, at kahit na iniisip ito, nakakaramdam ito ng kasuklam-suklam. Sumigaw si Wu Chi na may madilim na mukha, "Damn, hindi mo masasabi sa akin." Dumagundong ang boses, at agad na umaalingasaw ang buong sasakyan. Kabanata 458. Medyo nahihilo ang tatlong kaklase at ang head teacher na nagmaneho. Nagmamadaling ibinaba ng punong guro ang lahat ng bintana at hinayaang patuloy na bumuhos ang hangin sa sasakyan, na itinuring na nagpapaalis ng amoy. Sumabog si Wu Chi, kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabi sa taong nasa kanyang kanang kamay, "Pang-apat, kung hindi mo sasabihin sa akin ng malinaw, huwag mo akong sisihin sa pagbaling ko sa iyo. Ang 200,000 na kinuha mo sa akin noong nakaraan, bilisan mong ibalik sa akin." Pagkarinig nito, nagmamadaling sinabi ng lalaki, "Boss, sabi ko okay lang, ngayon lang, bigla mong kinailangan na kainin ang bagay na iyon na parang baliw. Pinilit ka naming pigilan, pero masyado kang malakas at nakatakas. Pagkatapos, tumakbo ka sa banyo ng ospital, ngunit hindi ka namin naabutan. Pumasok ka sa isang cubicle at pinalabas ang isang matanda at pagkatapos, ang mukha ni Wu Chi ay naging itim. Nilabanan niya ang pagduduwal at bumulong. "Ako, kumain na ba ako?" Maingat na tumango ang ikaapat na bata, at sinabing, "Oo, kayo, nakakain ka na." Biglang tumalsik ang suka ni Wu Chi. Ang bagay na kinakain niya ng dalawang beses sa isang hilera, lahat ay naisuka niya sa kotse. Sa oras na ito, ang buong kotse ay tila nahulog sa isang septic tank. At ito ay amoy kanal, at ang mga bintana ay mahirap gamitin kapag nagmamaneho. Ang apat na iba pang tao sa kotse ay tuluyan ng bumagsak. Gustong mamatay ng punong guro, kakabili pa lang niya ng kotse sa halagang 200,000, at 2 linggo pa lang na minamaneho nito, at natatakpan na ito ng suka. Tinatayang hindi na siya makakapagmaneho sa hinaharap. Pero wala rin siyang lakas ng loob na magsalita. Pagkatapos ng lahat, ang lakas ng pamilyang Wu ay masyadong malakas. Sinabi na sa kanya ng principal na dapat niyang alagaan si Wu Chi at hindi dapat maging pabaya. Sa oras na ito, naging sikat sa Facebook ang video ni Wu Chi na kumakain ng shit. Ang ganitong uri ng brutal at hindi makataong dyablo na video ay sumabog sa sandaling ito ay umakyat.
Nagulat ang pamilya Wu sa Suzhou at Hangzhou nang makita nila ang video na ito. Kinabahan ang buong pamilya tungkol dito. Ang pamilyang Wu ay isa sa pinakamalaking pamilya sa timog ng Ilog Yangtze. Lagi nilang binibigyang importansya ang kanilang mga anak. Biglang, nagkaroon si Wu Qi ng isang hindi maisip na bagay. Agad na napagtanto ng pamilyang Wu na tiyak na may nangyari. Kaya kailangan nilang pumunta at alamin. Kasabay nito, sinusubukan din ng pamilyang Wu ang lahat ng paraan upang makipag-ugnayan sa buong network para magtanggal ang mga video. Kung tutuusin, masyadong nakakahiya para sa kanila ang ganitong bagay. Ano kaya ang mangyayari sa isang malaking pamilya na tulad nila? Gayunpaman, ang bilis ng pagkalat ng video na ito ay napakabilis, at kumalat ito sa mga platform tulad ng YouTube, Instagram, at Twitter. Halos agad itong naabot ang pinakamainit na estado, at agad itong nakilala. Galit na galit ang ulo ng pamilya Wu. Agad na tinawagan ng ama na si Regnar si Wu Qi at bumulong. Ano ang nangyayari sa'yo? Ano ang nagpapasigla sa'yo? Alam mo ba ang iyong video? Matapos sumabog ang video, gaano karaming itim ang pinahid sa mukha ng pamilya? Nang marinig ni Wu Qi na sumabog ang video sa YouTube, hindi na siya makapaghintay na saktan ang sarili hanggang mamatay, o tumalon na lang sa kotse at magpakamatay. Umiyak siya ng malakas at sinabing, "Dad, hindi mo ako masisisi dito. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa akin. Magkakaroon ng problema ang utak ko bawat oras. At pagkatapos ay hindi ko mapigilan ang aking sarili na kumain ng bagay na iyon. Ang buong tao ay ganap na walang kamalayan. Sabi ng kaklase ko, kapag hindi ako makakain yan, sinasaktan ko ang sarili ko at magpapakamatay. Dad, kailangan mong gumawa ng paraan para mailigtas ako." Nang marinig ito ni Regnar, agad niyang sinabi, "Anak, hintayin mo ako, lilipad ako kasama ang iyong kapatid at ang doktor." Pagkatapos magsalita, agad niyang dinala ang kanyang kapatid na si Roger. Huli na para mag-empake ng anumang bagahe, at nagmamadaling sumakay ng pribadong eroplano mula Suzhou patungong Ores Hill. Sinamahan sila ng buong pangkat ng manggagamot ng pamilya Wu. Ang lakas ng pamilyang Wu ay higit pa sa pamilya Song ng may malaking margin. Nasa pamilya ang lahat ng aspeto ng pagsuporta sa mga pasilidad, hindi lamang mga pribadong jet, pribadong yate, kundi maging isang pribadong pangkat ng medikal at pangkat ng seguridad. Ang pangkat ng manggagamot ng pamilya Wu ay binubuo ng 6 na nangungunang ekspertong medikal sa iba't ibang larangan, kabilang ang isa sa mga pinakamahusay na eksperto sa psychiatric sa bansa. Gayunpaman, hindi alam ng pamilya Wu na kahit na ang pinakamahusay na mga psychiatrist sa mundo ay hindi magagamot ang sakit ni Wu Qi. Kabanata 456 Nasa gate ng Oris Hill University of Finance and Economics si Charlie sa oras na ito, at magiliw si Aoshu. Ginoong Wade, napakagaling mo, napakarami sa amin ang naging walang kwenta, upang kumbinsihin si Yusheng sa loob ng mahabang panahon. Kaya sinabi mo lang sa kanya ang ilang salita, at agad niyang naisip yon. Walang pakialam na sinabi ni Charlie, maaaring pagkatapos tumalon sa lawa, natanto niya ang kahalagahan ng buhay. Makikita lamang ng mga tao ang ilan sa kanilang sariling mga problema kapag sila ay nasa desperasyon. Paulit-ulit na tumango si Aoshu, at sinabing may pasasalamat, Mr. Wade, maraming salamat sa pagkakataong ito. Kung hindi dahil sa iyo, maaaring malabo si Yusheng, sinabi ni Charlie. Huwag mag-alala, haharapin niya ang buhay ng positibo sa hinaharap. Pagkatapos magsalita, pinaalalahanan ni Charlie, kailangan mo ring mag-ingat sa iyong sarili, at kapag nakahanap ka ng kasintahan sa hinaharap, huwag magpalinlang sa gayong scumbag. Nahihiyang ngumiti si Aoshu, at sinabing, syempre hindi, ako ay matalino. Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Charlie na may malalaking mata na puno ng paghanga, at bumulong, napag-isipan ko na, kung makakahanap ako ng boyfriend sa hinaharap, maghahanap ako ng katulad ni Mr. Wade. Ngumiti si Charlie at sinabi, gusto mo bang kumuha ng manugang? Sumagot si Aoshu na may kahihiyan, kung mahahanap ko si Mr. Wade, hindi mahalaga kung hindi siya pumunta sa pinto. Tumango si Charlie at ngumiti, okay, bata ka pa ngayon, mag-aral ka ng mabuti, hindi pa huli ang lahat para umibig pagkatapos ng kolehiyo. Binulang ni Aoshu sa kanyang maliit na bibig, at sinabing, kung makikilala mo ang tama, maaari mong pag-usapan ito ng maaga. Pagkatapos ng lahat, ang tunay na pag-ibig ay ang pinakamalaking. Oo, seryoso ring sinabi ni Charlie, kung talagang nakilala mo ang tamang tao, syempre huwag palampasin ang pagkakataon. Dahil doon, hindi nag-isip ng malalim si Charlie, at sinabi sa kanya, okay, pwede ka nang bumalik sa kwarto, aalis na ako, sabi ni Aoshu, Mr. Wade, aalis ka na? Gusto mo bang magkape muna tayo na magkasama? Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Tumigil na ako sa pag-inom ng kape, hindi ako makatulog sa gabi pagkatapos uminom. Sa oras na ito, biglang nakatanggap si Aoshu ng isang mensahe sa WeChat, hindi niya namamalayan na binuksan ito. Siya ay natigilan at bumulong, nanay ko, nakakadiri. Nagtataka na tanong ni Charlie, ano ang mali? Saglit na nag-react si Aoshu, at saka ibinigay ang telepono kay Charlie, habang umuubo ng marahas. Sinabi niya, ang mainit na video sa Facebook.
Si Wu Chi, talagang nagmamadaling kumain ng dumi sa banyo ng ospital. Ay, nakakadiri talaga, sinong kakain ng ganyan? Ang sakit. Sinulyapan ni Charlie ang video, nakakadiri talaga, pero ito ay magandang tingnan. Hindi ba siya ang batang aso na mahilig magbigay sa iba ng mga psikolohikal na pahiwatig? Sa pagkakataong ito ay nasa cusp na siya, at nararamdaman ang kasiyahang dala ng mga psikolohikal na pahiwatig. Nakikita na ni Charlie ang hinaharap ni Wu Chi. Dapat siyang kumain ng dumi isang beses sa isang oras. Kung hindi, mahuhulog ang buhay sa sukdulan ng pananakit sa sarili at pagpapakamatay. Walang kwenta kung atali siya ng mahigpit, kung hindi nila siya mapakain. Susubukan niyang kagatin ang kanyang dila, magtatangka ng hunger strike, umiwas sa tubig, at patuloy pa ring sumisigaw. Sa makatuwid, ang pinakamahusay na paraan upang mapanatili siyang buhay, ay upang matugunan ang kanyang pangangailangan na kumain ng dumi bawat oras. Kung hindi, ang taong ito ay magdaranas ng pagpapahirap at mamamatay sa loob ng isang buwan. Ngunit sa kabutihang palad, ang pamilyang Wu ay isa ring malaking pamilya, na may malaking base ng suporta at maraming tao. Ito ay tiyak na kailangan sa hinaharap, ngunit si Wu Chi ay magiging miserable sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Kailangan niyang kumain bawat oras. Hindi nila alam kung gaano siya tatagal. Nang umuwi si Charlie, ipinadala si Wu Chi sa Sanity Lab Hospital. Ang Sanity Lab Hospital ay ang tanging psychiatric na ospital sa Ores Hill, ngunit ito ay masyadong malayo. Kabanata 460. Ang pagmamaneho ng 23 kilometro. Ang amoy sa kotse na ito ay maihahambing sa isang septic tank. At para sa iba pa, ito ay simpleng pagpapahirap tulad ng isang purgatorio sa lupa. Kakababa lang ng sasakyan at tinutulungan si Wu Chi na maglakad papasok sa ospital. Sa oras na ito, biglang nakaramdam ng mali si Wu Chi. Nakaramdam siya ng pagkahilo at sakit sa kanyang ulo, kaya tumingin siya sa mga taong nakapaligid sa kanya at umiyak na nagsabi, "Tapos na, mababalik muli ang pakiramdam na iyon. Pagkaraan ng ilang sandali at kung ako ay muling matalo, kailangan niyo akong pigilan." Maraming tao ang may matagal na takot, ngunit tumango sila ng hindi sinasadya. Ang naisip nila sa puso ay na kung hilahin siya, tiyak na susubukan niyang hilahin ang mga ito, ngunit kung magtagumpay siya, ito ay talagang masama. Kaagad pagkatapos, biglang nagbago ang mukha ni Wu Chi at sumigaw, "Nasaan ang banyo? Nasaan ang palikuran?" Nagkatinginan ang lahat, desperado sa kanilang mga puso.
Nagsimula na naman talaga, ano ang gagawin natin? Sumigaw ang punong guro, itulak mo siya roon, huwag mong bitawan this time. Kaya dali-dali siyang niyakap ng lahat, inihiga siya sa lupa, at saka mahigpit na idiniin ang kanyang mga paa. Sinabi ng punong guro, maghintay ka, tatawag ako ng doktor para tumulong. Diniin ng tatlong tao si Wu Qi, ngunit si Wu Qi ay hirap na hirap. Ang isa sa kanila ay hindi napigil ang sabihin, hindi ko na siya mahawakan, ano ang dapat kong gawin? Kung hindi mo mahawakan, kailangan mong pindutin ito. Ang isa pa ay nagsabi, maghintay hanggang sa matanggal ko ang aking sinturon, at etali ang kanyang mga binti. Ito ay isang magandang paraan. Sa sandaling ito, si Wu Qi ay nakadapa sa lupa, ang kanyang mga mata ay namumula, at siya ay sumigaw at sumigaw, bitawan mo ako, kayo, bitawan ninyo ako. Hindi sanay dito ang mga taong dumadaan sa psychiatric hospital. Lahat ay tamad na tumingin. Kung tutuusin, madalas may mga hysterical na pasyente dito. Sa oras na ito, pinangunahan ng isang retiradong old master, na nakatira sa likod na bakuran ng pamilya, ang isang napakalaking husky papunta sa harapan. Ang husky ay naamoy kahit saan, at pagkatapos ay tumingkayad sa isang bilog. Nang makita ito, ang kasama sa silid sa kwarto ni Wu Qi ay sumigaw sa matandang guro, bilisan mo at ilayo mo ang iyong aso, huwag mong hayaang hilahin niya ito dito. Pinandilatan siya ng matandang guro at sinabing, makokontrol mo ba ito? Ang kaklase ay nabalisa, at bumulong, ikaw na patay na matandang guro, kung hindi mo aalisin ang iyong patay na aso, isang malaking bagay ang mangyayari. Malamig na sumimangot ang matandang guro at sinabing, 6 na taon ko nang inaalagaan ang asong ito, hilahin man ito sa aking higaan, hahayaan ko itong magtrabaho ng kusa, pagkatapos ay nililinis ko itong muli, at hindi ako papayag na ito ay mali. Sino ka sa tingin mo? Ikaw, hindi nakaimik ang kaklase. Sa oras na ito, ang husky ay nagtrabaho ng husto, nakabunot ng ilang beses, at naglabas ng maraming mainit na sheet. Nabaliw na si Wu Qi nang makita niya ang eksenang ito. Tila nabigyan siya ng stimulant sa isang iglap, at ang lakas ng kanyang katawan ay sumabog ng ilang beses sa isang iglap. Mariin siyang yumuko, at ibinagsak ang tatlong tao sa lupa. Bumagsak silang tatlo sa magkabilang panig, at bago sila magkaroon ng oras na sumigaw, ang ikaapat na bata ay bumagsak at sumigaw.
Pigilan mo ang boss, gaya nga ng sabi ng tatlo, nabaliw sila para makahabol. Ngunit, paano sila makahabol sa nababaliw na si Wu Qi? Si Wu Qi ay sumugod sa husky sa isang iglap, patungo sa malaking tumpok ng sheet sa lupa, na parang isang masamang aso, nagmamadaling kumuha ng pagkain, ibinuka ang kanyang bibig at nagmamadaling sinubo ito. Ang matandang guro ay nabigla sa eksena, binalibag ang tatlong tanawin, tumalon ng kalahating metro ang taas, at nanginginig, ikaw, ikaw, ilang araw ka nang nagugutom.